Matatandaan ang nakakabiglang insidente ng isang bagong silang na sanggol na natagpuan sa basurahan. Marami ang nagtaka kung sino ang may gawa ng karumal-dumal na pag-abandona. At ngayong araw, natukoy at inaresto na ang ina na responsable. Mabuti na lamang at may isang residente na nakarinig ng iyak ng sanggol at agad tumawag ng pulisya, kaya nabigyan agad ng tulong ang bata. Nang matagpuan, buhay pa ang sanggol at agad dinala sa ospital. Kinilala ang suspect na si Nelly Dinora Rivera Felipe, 22 taong gulang. Ayon sa ulat ng pulisya, ipinanganak niya ang sanggol noong Setyembre 19, 2025. Kinabukasan, Setyembre 20, natagpuan ang bata sa isang dumpster sa North Lamar Boulevard, Austin. Paano nga ba nagawa ng isang ina ang iwan ang kanyang bagong silang na sanggol sa loob ng dumpster? Paano niya naiwan ang pinakamahalagang nilalang sa piling ng mga basura? Isang residente ang nakarinig ng iyak ng bata, mangiyak-ngiyak sa kalagayan ng sanggol at agad tumawag sa pulisya.
And I couldn't open her eyes. Just broke me. Like, I didn't know what to do. I'm like, is she dying on me? Like,
Nasa maayos na kalagayan na ang sanggol ngayon. Samantala, inaresto ang ina at nahaharap sa kasong child abandonment at endangerment. Nakadetain siya ngayon sa Travis County Jail na may piyansang US$50,000. Ayon sa isang ulat ng Austin Police Department, imbestigahan at maaaring madagdagan ang mga akusasyon.